Hey everyone, it's me, muling nagbabalik, Cosmic Gemstones aka Lincoln Eserio para sa panibagong discussion, panibagong review, at panibagong explanation na naman po ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charm, mga pampaswerte at kung anik-anik pa. Okay, kung kayo po ay baguhan pa lang sa aking YouTube channel at sa aking FB page, ang Cosmic Gemstones, mag-follow na po kayo and then mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. Kung ano po yung profile picture ko sa YouTube channel, yun din po yung profile picture ko sa aking FB page. Same name sa YouTube at sa FB page. Okay, but before I start, since may bago na naman tayong nakalatag na mga pampaswerte for explanation na naman po ito, bago ako magsimula ng aking review or ang aking discussion, marapat lamang po ay pasalamatan ko lahat po ng mga suki ko, mga customer ko, whether you are my first time customer or you're my suki, thank you so much sa pag-purchase sa aking online Lucky Charm store, which is nag-iisa lamang po sa aking FB page, Cosmic Gemstones. Andoon na po lahat ng mga items ko, particularly ang mga in-demand ngayon, as in talaga super in-demand ang mga foxes. Foxes, nine-tailed fox necklace, bracelet, okay, keychain, okay, wala pa akong keychain coming soon. At yung mga syempre ang walang kamatayang piyaw bracelet, piyaw ring, at yung mga sutra ring, sutra bangle, at money wealth ring, okay? Maraming maraming salamat doon sa nagtiwala at talagang bumili po sa akin. At doon sa mga gusto mag-inquire, you can call me at 0923-416-5082 or my landline 833-26194. Okay, or pwede nyo ako mag-message, pwede nyo ako i-message sa via messenger ng Cosmic Gemstone. Okay? So, without further ado, let's start our topic for today. May mga nagtatanong sa akin ng mga suki ko. Okay, may mga matatagal ko na suki. Meron din yung mga bagong customer, first timer na customer. Ano po ba ang pinakamagandang mga lucky charm na for good health na panabit? Na for overall na po yon, good health for the family. Pag sinabit mo to, sakop na po buong pamilya nyo na magkakaroon ng good health, okay, cure, okay, safetyness, at kontramalas, okay? So ngayon, kung napapansin nyo po na dito sa harapan ko, ito po yung mga iba't ibang design na Feng Shui Lucky Charm na panabit for good health. Okay, for good health, for cure, okay, for safetyness, at tawag dito, for protection against kamalasan. Okay? Lalong-lalo na Pananggalang or protection sa mga sakit. Okay? Para makaiwas po tayo sa sakit at good health, ika nga. So, ito po yung mga wulo. Probably po talaga sa mga hindi pa nakakaalam or sa mga nakakaalam na ito po ang wulo. Ayan po siya, yung para siyang pa-curve. Ayan po siya, wulo. Wulo po is the best or the suitable, most suitable Feng Shui Lucky Charm for cure, for good health, for protection against negative energy, at para makaiwas po tayo sa mga iba't ibang klaseng sakit. Okay? At ayan po ang mga wulo. Kung papansinin niyo, ayan po yung wulo. Ayan, wulo. Wulo na jade with green tassel, wulo na citrine with yellow tassel, and red agate with red tassel. Okay? Eh, din po, wulo din po ito na may parang water na parang gold. Okay? So, all of this, ito naman po yung golden wulo with dragon, and then the lucky peanut, ito po ay in red tassel for good health din po ito. Lahat po yan ang nakikita nyo ngayon ay for good health po. Ito naman po ang Lucky Buddha, Maitreya Buddha. Ito naman po, hindi lang siya for good health, for good fortune, abundant prosperity, harmony, happiness, tranquility, and for peace of mind and love, attracting love, or to have a good relationship with your loved ones and happiness also. Okay? So, yan po. Ito lang po yung nag-iisa kong hindi wulo. Ito po yung Lucky Maitreya Buddha Hanging Charm. Lahat po ito ay panabit. Okay? So, sa mga nagtatanong, ito po yung mga maire-recommend ko po sa inyo na for good health. Pwede nyo po ito isabit. Okay? Wulo. Lahat po sila wulo. Kasi sa mga hindi nakakaalam mo yung wulo. Ito parang sa sinaunang ano, sa China. Ito yung ginagamit yung parang pinakainumin nila. Yung lagayan, imbakan ng tubig. Mga parang yung sa mga makabagong panahon ngayon, ito yung tinatawag na tumbler. Or yung 90s, parang ito yung tinatawag na baunan na Coleman. So, nung sinaunang mga dynasty nila sa China, ito po yung parang pinaka-tumbler nila. Itong wulo, lagayan po ng tubig. Pag naglalakbay sila, may dala po silang mga wulo, malalaki ang mga wulo. Okay? So, meron din po akong wulo na for display na malaki po talaga siya. For display po siya na figurine, pero sa another discussion naman po yun. Sa ngayon, magpo-focus lang po tayo sa mga panabit na for good health, safetyness, at for cure, ika nga. So, ito po yung mga maire-recommend ko sa inyo na mga iba't ibang klaseng wulo, at ito naman po yung aking Happy Maitreya Buddha for good health din po ito. Ito for overall good luck charm na po ito. Okay? Saan po dapat ito isabit? Pwede ito isabit sa main door? Pwede isabit sa salas, sa pintuan ng kwarto, or kahit sa loob ng kwarto. Okay?
Pwedeng pwede po ito. Nakakapag-attract po ito ng positive energy, lalong-lalo na pagdating sa good health. To maintain your good health, safetyness, iwas sa sakit, for cure, okay? Para mabilisan yung cure, ika nga. Okay, so yun po yung pinaka benefits nitong mga iba't ibang klaseng Feng Shui Wu Lou. So for every different Wu Lou, iba-iba din po yung kanyang presyo. So it's really depends on you kung ano po yung pipiliin ninyo. Pare-parehas lang po sila ng benefits. Kahit ba sabihin natin ito, ang dami niyang Wu Lou sa isang panabit, ang dami niyang Wu Lou, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero lahat po yan ay same lang po yung kanyang benefits. Nagkataon lang nga itong Happy Maitreya Buddha, hindi lang po siya for good health. Parang for overall na rin po ito. For success, good fortune, happiness, tranquility, okay? For good relationship with others, for protection na rin po from misfortune, okay? For abundance also and for good health, ika nga. So, yan po yung mga available kong items na for good health po ito. Isabit nyo lang po yan sa window, pwede. Sa terrace, pwede. Sa main door ng inyong pintuan, pwede. Okay, sa salas, pwede. Sa pintuan ng inyong kwarto or sa loob ng mismo ng kwarto nyo, sa mismong loob, sorry, nabubulunan ako. Sa loob ng kwarto po ninyo or kung yung kwarto nyo may bintana, pwede din po kayo magsabit ng Wu Lou po doon. Kasi nga for good health nga po ito, kaya pwedeng pwede po ito sa loob ng kwarto or sa inyong business establishment, pwede rin po kayo magsabit ng Wu Lou para po sa good health. So pag nagsabit po kayo niya itong Feng Shui Lucky Wu Lou na hanging charm, sakop na po buong pamilya. Hindi lang yung halimbawa isang customer bumili sa akin ng Wu Lou, hindi lang siya yung masasakop ng good health. For family na po ito. Pag sinabi niyo po sa bahay, kung sino man yung mga nakatira sa bahay na yon, masasakop na rin ng for attracting good health, cure, okay, protection against negativity, protection against harm, okay, to promote safetyness, ika nga. Okay, so ito pwede rin po, Maitreya Happy Maitreya Buddha, pwede rin po sa inyong mga business establishment, kahit saan po dito, pwedeng pwede po. But preferably, highly, highly recommended ko po sa bahay. Okay, so ayan po, okay, ang dragon, golden dragon with golden Wu Lou, ang green tassel with Wu Lou, tapos may liquid pa siya sa loob. Tapos parang may gold-gold pa siya. Oh. Ayan. And then ito naman, red tassel with mystic knot. Ang mystic knot naman po, ang ibig sabihin niyan ay never-ending flow of wealth, never-ending flow of success. Ika nga tuloy-tuloy yung pasok ng kasaganahan, tuloy-tuloy yung pasok ng positive energy o yung mga Good luck. Ika nga. Okay, and then naman po yung Jade, Citrine Jade Wu Lou. Ayan. Papakita ko, ayan, Citrine Jade Wu Lou with green tassel at ang yellow citrine Wu Lou with yellow tassel at ang red agate with red tassel. Okay, tatlo po yung variant niya dito. And then the Happy Maitreya Buddha na included din po dito ang for good health. Okay? Ito po yung mga series ngayon na for Feng Shui Lucky Charm na panabit. Panabit po ito for good health. Sa susunod kong video, magbibigay na naman ako ng mga Lucky Charms na bracelet naman po. Bracelet or yung figurine na Wu Lou na for good health po. I-flex ko po sa inyo. But for the meantime, itong video na to, this is more on Wu Lou na panabit. Okay? Hanging door charm. Okay? Kung may nagtatanong kung pwede sabit ko sa CR, bawal po. Okay? Ako based on my own opinion, based on my own point of view, wag po sa CR. Ang dami-daming pwede pagsabitan sa CR pa. Okay? Pwede naman sa terrace, sa window, sa main door, sa kwarto mismo, or sa bintana ng kwarto nyo, pwede po. Okay? Kahit sa mismong salas, pwede rin po. Master's bedroom, pwede rin po. Okay? So, kahit sa inyong business establishment, pwede rin po. Okay? Just to promote or to attract positive energy, lalong-lalo na po sa good health. Ika nga. Okay? So, mag-message lamang po kayo if you're interested. Mag-message po kayo sa akin Cosmic Gemstones FB page. Doon po sa messenger ko regarding po sa mga price po nito at kung may mga iba pa kung may mga concern. Just PM me or call me at 0923-416-5082 or my landline is 833-261-94 without further question. Ika nga. Okay, so yun lamang po. Maraming maraming salamat doon sa mga bumili na po sa akin, sa mga nagtiwala sa aking FB page, doon sa mga bumili na via LBC lang po ang shipping. Thank you so much from the bottom of my heart. Okay, so sa mga bibili pa lang po sa akin, mag-inquire lamang po kayo. Andun na po lahat ng items ko. Ang dami ko pong items sa mga Lucky Charm. Mag-scroll-scroll na lang po kayo and then mag-screenshot po kayo pag meron po kayong gustong itanong regarding po sa particular item, lalong-lalo po sa mga price. Okay? At sa mga benefits niya. Okay, so yun lamang po. Now, take the look, last look regarding po dito sa mga Wu Lou. Baka may magustuhan kayo. Okay? Pwede nyo na lang po ito screenshot, screenshot. Ayan. Ito, hindi to Wu Lou ah. Happy Maitreya Buddha po ito. Okay, so thank you so much and God bless po till the next video.